Good afternoon, guys. Ayan, mag-umpisa na magtanim ng talong sa garden-garden na hiniram na lupa. Lote ni Madam Lynette. Ayan. Mamunga ka ng marami. Di man na ano. So, yan, nakaisa na. Yan, naka, ano na, dalawa na. Anim na piraso na. Anim na pirasong talong. Anim na puno. Ngayon ay Aug18. So, yan na, tatlo na. Yun ang ginawa niya. Tatlong ano. Mamunga kayo ng madami. Nakaapat na. Di ka na nag-gloves, di? Di. Gusto niya i-ano, i-vlog ko. Para mayroong alaala ng lumipas. Malinis na yan, oh. May mga kalabasa na kami doon banda. Mababa kasi dito pag naulan ng tuloy-tuloy, nababasa. Oh, ayan.
Yun oh. Kalabasa, kalabasa. Tapos yung tinanim kong sibuyas, ayan, lumaki na. Yay. Kita niya? Lumaki na siya, guys. Tumubo na. Ayun din. Oh, ayan din. Yun. Tsaka yun, oh, malaki na. Tsaka yung nandun last. Tapos may mga kalabasa sa tabi. Diba? Oh, anim na. Nai-ano na. Kalabasa muna. Tapos magpupunla, mayroon naman kami mga okra doon at saka ano. Ito lang kasi matagal daw. So yan, hanggang sa sunod na vlog na naman ng ibang gulay. So ayan, lalagyan na niya na, oh, dinidiligan na niya. Dilig-dilig na, kay hapon na.
Ang aming palanggingging.
Dapat yung ubi, ilipat yan.
Sana sa isang maliit.
So, yan. Thank you, thank you so much. Yun.
Ano, Pilay?
Uy, sayang.
Come here, Lai.
Ulan yan, guys. Ulan ang pinangdilig. Mas maganda kasi ang ulan. Yan. O, diba? Yan. So, yan na. Tapos na. Yung sibuyas di at saka yung luya. Yung luya di. Tatlong hilera, tatlo-tatlo. Pilay.
Saan banda? Ha?
Yan, napakan na. Oo, yan. Ito.
Ay, tanim niya. Magaling.
So, yan. Bye-bye! Thank you for watching. Tapos na. Ang farmer, tapos na. <laughs> Farmer, farmera. Good afternoon, guys. So, ayan guys, magtatanim na ng napamili niyang mga pananim gulay ngayong araw na ito. Ngayong araw ng Tuesday, 19 ng August. So, yan. Ay, ano pala, masyado pala. So, kahapon, di ba, yan? Ito naman ngayon. Ang araw na ito.
Saan?
Okra, pipino, kamatis at sitaw. So, yan, nandyan na yung tatlo. Grabe, kahit ako, ewan ko na lang. Ay, nako, guys. So, yan. Hapon na, guys. Magsi-6 na yata. Ay, alas 6 na nga pala. 6:03. Angel. Ano yan? Ilang puno? Inano mo lahat? Ganon?
Siyempre, pag hindi umano yung iba, may kapalit.
So, takbo ng takbo yung dalawa. Maliliit. Kinagat na naman ni Shh!
Yung?
Yumi, ha? Kala mo. Balik kayo doon.
Lo. Ano yun? Umiyak.
Kinagat ni Tisoy si Yumi. O si Liit.
Kailangan yung kamatis, hiwalay lang siya doon.
Yung paano yun? May kalabasa.
Okay lang kasi nasa taas naman yung kalabasa.
Dapat nakasandal yun. Kailangan mayroon siyang ano. Kasi mabigat siya. Mabigat ang mga ano. So, ayan na. Dami naman ng okra mo. Ay, dalaw. So, ayan guys. Bukas na lang yung iba. Ayan. Ayan. Bukas na lang yan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Hello guys. Magandang morning. Magandang morning. Ayan guys. Sa ngayon naman guys, continuation ito doon sa ginawa, yung mga nauna kong in-upload, o yung mga nauna kong video na nagkaraang araw. Ngayon, kaya yan. Yan, nilagyan na niya ng screen. Kasi pipino, para magkalatay siya. Ano yan? Pati dito sa baba? Hindi na.
Naakyat naman yan siya.
Eh, kailangan niya ng stick. Stick para mag-ano dyan. Kawayan. Tapos ayun doon ay, ano yon? Okra pa din yon?
Hmm?
O, tama, okra pa rin yon. Pati yung isang hilera doon. Tapos yung dalawang hilera naman ay talong. Tapos may sitaw kami dito. Ayan, mataba siya. Pero bakit itong isa na tumamlay? Tapos kamatis, kailangan iba yung ano ng kamatis. Kailangan kasi yan anuhan, hawa, anuhan dahil para pag umulan or bumagyo, hindi mag... So, Yun. Ayun pala guys, 'di ba pinakita ko sa inyo yung ano, yung tinanim kong sibuyas. Eh, yan na pala yung kalabasa namin guys. So, malaki na. Yan. Tapos yan. Tapos yung sibuyas namin guys, eh, yung tinanim ko, tumubo na. Okay din pala, no? Yan. Ayun. Yun. Yun. Yan pa kalabasa. Silipin nga natin doon. Ah, malaki na. Ay, ano ba yun? Kalabasa yun, di? Ah, malaki na. Malaki na sila. Dalawa lang. Ah, tatlo. Ayan. Kaso nabutas, guys. Ah, madami. 1, 2, 3, 4. Ayun. Ayun. Yung doon, hindi na na ano. Yung doon banda. Wala. Hindi tumubo. Hindi to lupa namin, guys. Lupa to kay madam. Lumusot lang si ano doon. Shh! Pasok na kayo doon. Mga aso namin. Yang pilay, ampun lang yan. Yung isa namatay na. Na ano na. Okay na yan dyan, no? Yan. Kinuha niya. Lalagay niya siguro dito sa kada ano dito. Yan. Itataas niya ganon. Para, alam ko na, ipapatayo mo dyan. <laughs> Pati ito. Kay kuya yan? Di? Kay kuya?
Ayan, so ano pa bang itatanim? Ito pa palang ubi kasi marami ng ubi din. Tapos yung mga kamote magkukuha din dyan para itanim din dito. Ayan. Mamunga yan lahat. Maraming, maraming pangtinda.
Tinda ka na sa palengke.
<laughs> Pangtinda tsaka syempre pangbigay din. Kasi tingnan mo, naghihirap yan siya. Ayan na. Ginagamit din. Ang bigay ni Kuya, tatlo lang yan?
Meron pa dun.
Isa na lang. Para dito sa ano, para dito sa, tapos yung Baguio beans pa. Hindi pa pala nagtanim ng kangkong. Tsaka yung ampalaya, sayote at tsaka ano, saan mo ilalagay yung sayote at tsaka sigarilyas?
Doon, pag ano, doon, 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 doon.
<laughs> Sige muna. Ayan.
Wala nang tubo.
Ha?
Wala dito.
Wala na. Dapat nagdala ka.
Wala na doon.
Wala na din. Paano yan? Insakto lang yung dala mo? Ha?
Yan yung sobra.
Ah, yung dalawa. Dapat pininturahan mo rin yan. Oh. So, maglalagay kami doon ng sayote, ng sigarilyas. Yun, yung malunggay di, itanim mo na.
Mamaya na yan, hapon.
Ah, ganun. Saan mo yan ilalagay doon? Sa gilid?
Saan?
Doon? Ha?
Doon, papunta doon.
Doon pa ganyan?
Ganyan.
Oo nga. Pero wag masyado dikit doon sa ano.
Pangit.
Yung
Ha?
hollow blocks na ginamit mo. Parang ano, pulbos.
Na ano?
Oo na, kahit kamay mo lang ganun yung mga kokos.
Yung ano yan, kulang sa semento yan. Mga gumagawa. <clears throat> So, yan.
Yung ginamit na hollow blocks, yung mura na ano, buhangin. Kaya mura lang din yun.
O, yan oh, mga makukulit naming aso. So, kaya naman ulit. Good morning guys! Ayan, maganda magandang umaga. Tapos na yung ulan ng ulan. Sabado na ngayon. Kaya ayan, continuation guys ng pagga-garden niya. Ay, sorry. Ayun na, oh, nakagawa na siya ng ganyan. At saka naitanim na niya yung anong tawag niyan? Yung sitaw, tapos bell pepper, oh, ano to?
Magkano tayo ng
Yung pipino.
wag yung finish dito naman pag ganun yan.
Tapos doon naman yun.
<clears throat> Diyan natin tatanim.
Yun, may kamatis. Tapos, yan na, maganda na. Ayan. Yan na, maingay, mayroong music. So, wag niyong intindihin yung music, guys. Tatanim pa, marami pang itatanim dyan, guys. Kaya, may continuation pa ito. Bye! So, yan, guys. Inisprehan kasi, tingnan nyo, guys. Oh, yung ano, yung dahon, oh. Ano nangyari? Kinain ng mga ano. Namihasa sila. Kasi yung saging.
Ayan oh.
Tanggalin mo dyan.
Patay na.
Yan. Yan. <clears throat> Pati yun, oh, nisprehan niya. Kasi na ano eh. Yan, yung ano, yung kalabasa.
Yung kalabasa wala na, nang inisprehan ko.
Ah, yung ano. Yung diba? Ganyan din yung ano, yung beans di. Ano natin yung beans?
So, yan. Sana hindi na umano yung mga damo. O yung mga peste. Yan. Yan. Ha? May langgam? Ayan di. Yan oh, maliit pa. Pwede na yan kuhanin din. Kay kailangan magtanim tayo niyan, magtanim dun sa probinsya para ano, mayroon tayo. Ganyan gagawin natin doon sa probinsya. Dalawa naman na may ano ka na, mayroon ka ng, meron na tayong sa Manila Water. Ay, hindi Manila. Zamboanguita Water. <laughs> Yan. Spray, in-spray, in-spray. So, yan na. Maya na lang ulit. Bye.